Mga karagarag, welcome back to my vlog. Isang maganda at mainit na umaga sa inyong lahat mula dito sa Lasak City. At ito na nga ang mga latest na mga pasabog na chikahan, chismisan na pinag-uusapan at pinagchichismisan ng mga active na mga chismoso at mga chismosa. Nako, sabi ng ano kachismisan ko kanina sa Instagram ko, Ragan, parang hindi mo pa yata ito nabasa, itong latest post bitaw ni Kitot nung isang araw tungkol nga dito sa conflict ng um, Tha- uh, Thailand at saka sa Cambodia. So, nung chinek ko yung post niya, ay talaga no. Mm. Sa mara, sa dami na mga beauty queen, bitaw siya talaga yung nag-top one sa pagiging intribida. Siya talaga yung ano ba, nag-top one bitaw sa uh, pag may issue bitaw na mapag-usapan, siya talaga yung nangunguna na magre-react talaga para mapansin sa social media. Well, sa tingin ko effective naman. Hindi effective naman, pero para sa akin hindi ganun ka-effective kasi hindi ko siya napansin. Mm. Hindi siya ganun ka ano ba. Halaka, ay, nagpost pala ang sarsawera ng taon. <laughs> So, marami din na mga naimberna bitaw sa kanya, lalo na mga ibang ano, mga beauty pageant lovers, especially Malaysia, na kung saan bakit nakatutok daw agad si Kitot dito nga sa uh, nangyari bitaw sa Cambodia at saka sa Thailand, gayong hindi daw niya kayang suway sa kana bitong badlungon kung sa Bisaya pa, ewan ko kung sa suwayin, suwayin ba yan sa Tagalog, yung mga ano niya, uh, nasasakupan bitaw niya ng mga beauty pageant lovers sa kanilang bansa kung paano mambuli ng kanilang kandidata sa Miss Cosmo Malaysia. Mm. Naimber na talaga sila. So, sin- sinuportaran naman siya ng kanyang mga ano din, uh, galamay bitaw na siya daw yung nag-iisang beauty queen na uh, boses ng walang mga boses. Mm. Kaya hindi daw maano ni Kitot bitaw yung, yung mga ganitong sitwasyon, nasasaktan daw siya. Yan daw ang tunay na reyna. Doon din sa nangyari kay ano ha, kay, kay Uncle Bitaw at kay Gupta Bitaw, oh, doon din siya. Post din siya na sinusuportaran niya yung ano, mga ganap ni Gupta Bitaw na about sa bullying bitaw. Mm. Dito din sa nangyari sa Thailand at saka sa Cambodia ay nag-top one, nag-top notcher gyud siya. Siya talaga yung ano, beauty queen na very, very, very active <laughs> sa mga kaganapan na kailangan niyang makalikom ng maraming punto sa social media para sabihin very good ano talaga siya, Reyna. <laughs> Ewan ko lang dahil hindi talaga mag- magaan ang loob ko sa kanya. Kahit sabihin pa natin positive yung naging post niya, pero kailangan ba talaga ka? <laughs> Ay, kumuha pa ka sa kuan dito dahil bala og sa mga kuan. <laughs> Alam makaingon jud ko nimo, ay ikaw na jud. <laughs> Pero kung magpakitang gilas ka lang sa mga pa-post mo sa social media para kumuha ng mga simpatiya sa mga beauty pageant lovers, da useless lang eh, kaplastikan lang yan.
Yan yung magiging reaction ko, mga karag-karag. So, sabi rin ng mga ibang beauty pageant lovers na sana lang daw, hindi lang yung mga ganitong issue yung talakayin ni Kitot. Sana disiplinahin daw niya yung mga beauty pageant lovers sa bansa nila. Dapat da, yun daw talaga yung pagtuunan ng pansin ni Kitot. Mm. Huwag daw yung mga ganitong pa-issue sa mga ibang bansa na makisali siya. Ano ka, Miss Grand? <laughs> Na mahilig sa mga pa- pa-intriga galore? O, unsa man ni Marandel?
Milo. Tulog ko.
Oh, siguro gusto lang niya mapag-ingay din yung pangalan niya, lalo na ang kanyang pageant na kung saan siya kinurunahan. Dahil yun nga, wala eh, nilangaw talaga yung mga pa-eksena kahit sabihin pa natin maraming bitang mga bansa nang nagkorona na, na mga reyna para ipadala at ibala doon sa Vietnam din para sa pangalawang ano, papageant ni Bawang, pero wala, wala talagang effect, walang hindi ganun kalakas yung impact niya na mapag-ingay niya ang papageant ni Bawang. So, kailangan niyang pasukin ang mga kasulok-sulukan na mga paisyo sa mga bawat bansa. Tapos, yun, plastada galore na siya. Mm. Halatado man, oy. <laughs> Papa, papunta pa lang siya, pauwi na tayo mga chismoso at mga chismosa. Ewan ko sa inyo mga karag-karag kung agree ba kayo dito sa pagpapansin ni Kitot. Ingay tayo sa comment section at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, don't forget to like and subscribe Kuragan Karag and hit the notification bell. And thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye!